Nga dunay
Galasgawa sa una bay nga kaning tagapaminaw ra man kog kato nga kini ang akong suliran. Sa atong pagkahimugso ning kalibutana, gikaluhaan na tangdaan sa tong suliran. <laughs> Apan dunay suliran nga dili nato mapas-an nga kitara. <laughs> Ay, sa mga nakahinumdom. <laughs> Og tungod niini natawo kining tulumanon, kini ang akong suliran. <laughs> Pastilan, daghan jud kay maka naka-relate ani, daghan jud kayo mga nakaalala ani, no? Mga panahon pa ni Doktora Rosa Rosso <laughs> o ni Tito Nas Alinyo.
Ayaw pagsaad
O karon kay wala naman na sila, aw dinhi mo paminaw sa Easy Radio kay Dear Papa Dong.
Duna
<laughs> Wala pa tay istorya karon kay wala pa tay Dear Papa Dong, so pero daghan tag mga na-receive nga mga gi gisani kanang gisang-at sa tuwa. Gi kuan ba kanang gipangutana ba kung sa solution, nagpatabang ang tao na eh. Eh, sigurado yung kaning mga tawhana, mga estudyante ba. <laughs> Di man na sila ka kuan ka pangayo og tambag silang ginikanan, labi na guyab-uyab. <laughs> Amo lang dinhi na sila kay Papa Dong magsamok-samok. <laughs> Well, atong basahon ning usa ka kuan problema sa usa ka sender ron.
Ang Ginoo, adlaw gabi ako nagtrabaho, ikaw ra gyud ang inspire.
Kay dili lang nato ni istorya ni ilang mga pangalan kay lagi basig kuan kaning taga-silingan ra biya nato ni. <laughs> Taga Alicia ra pud biya siya po ni ha. Kung namong yung mga kuan ha ay mo kaulaw ha, i-message lang si Papa Dong sa Papa Dong Discovery. Sa search lang ninyo na sa Facebook page sa Facebook Papa Dong Discovery or text niyo lang sa 0970-8730141 or dili naman kaya mismo sa Facebook page ng Easy Radio. Capital letters tanan na Easy Radio 96.7 FM. Pwede po mo mag-comment din ha og miingon mo kung sa inyong problema diha kaya try nato unsaon nato na pagsulbad nimong problema. <laughs> Atong sender nagaingon din ni Papa Dong na ako'y gusto panguyaban ba pastilan. <laughs> Ibog kayo ko ani niya kaso naa naman siya ay uyab oy, napatay tani. Unsa man ipadayon pa nako ni or aw, bahala ka diya. <laughs> Galasgawa rin tawhana ni na naman din ay uyab dahil niya nga nung manguyab pa man ka ana. <laughs> Ha? Ayaw na nagpanguyab na dong. <laughs> Maluoy kas uyab ana dong. Oh. Ayaw na lang nagipadayon oy kung para sa kuha ayaw na lang ipadayon. Kadaghan dihag mga single, kadaghan dihag way uyab.
<laughs> Ang tuyuan man gyud nimo nang naiuyab sa ana, mao gyud nay sinugdanan sa sinumbagay ha. Mao nang eskwelahan nato dili gyud na makuan diha, maundang ng gubot kay sige tungod anang mga nanay uyab unya panguyaban pa jud. Pero nagpaduding-duding po ni si mohaging babae gyud awa gyud tay mahimo ani. <laughs> Magkagubot gyud mo, no? Kay unsaon ta man og naibog pud si muha ning babae kay kiatan pud kayo. <laughs> Unya saon man nato ni ron?
Man sa unong
Daghan man mog mga kuan dia, schoolmates dia. Og dili man kaha sa chatmate mo dia, oh, kabilang daghan mga eskwelahan din ha. <laughs> Dito di ka manguyab sa taga mga Langgas, taga Imelda, taga CI, taga Payaw ana. Unya taga Gika, mga nana ba? Taga Dawa-Dawa ayo lang po nang aw, sorry gyud ay taga aw, wala, dili dai nato ni istorya ning lugar nimo dong. <laughs> Kay basig basig miya tani. <laughs> Okay, pwede man gihapon na siya panguyaban nimo na pero patay gyud ka sa uyaban na gyud. Magsinumbagay gyud mo ana. Oh. Ganahan ka na nga magsinumbagay mo. Tungod lang sa babae, ha? Mura ta ning nagpabugno og kabayo. <laughs> Kana bitong kabayo dili man na magbugno og way bayi. <laughs> Eh, ganahan mo ana, ah. May paning mga kabayo kay ning magbugno na mga tawo manglantaw. <laughs> Pero kining mga tao kay magbugno ambot asa mga kabayo. <laughs> Wadyo ko kitang kabayo ba mga kuan ba nang lantaw ining magsinumbagay ning mga tao ba. <laughs> Ay nako. Mao na ako ikatambag sa imo, Choy ha, Choy. Panguyab na lang lain, Choy, ay na lang na uyab, Choy. O dili kaya, Choy, kanang kung gugmahan man yung gana, Choy. Paabuta, Choy, magbulag na sila, Choy. <laughs> Choy, wala mag forever, Choy, magbulag ra lagi na, Choy. Hulata na lang na, Choy. <laughs> Kung dili po, kay kining basin eh makakita ba day kag mga gwapa-gwapa diha oh. Unya makaila-ila kag mga kanang di po ta kaingog maot kay ang gwapa or maot nagdepende man gud sa pananaw sa tawo. Maingon day mig maot man na niya sa imo gwapa day, di ba? So maka ini dig makakita kag gwapa si mong pananaw di ay. Unya magka-close mo, magkakilala mo, magkailhanay mong duha. Unya human na magka-chat mong duha ay di mag yun na magsugod, Joy, kana mag chat-chat na, Joy. Bisag magbuntag na, Joy, ala sige chat ra gihapon. Lami ay yun na, Joy, no. Lagi ulat lang na gud na mag kanya-kanya bata pa bitaw kan unsa may magdali-dali mga oy. <laughs> Choy, kining ang kuan ha, kanang makakita kag kanang gwapa-gwapa. Oh, bisag ayaw lang pud kay ng tanto ng gwapa pero naagod aw nganong uday dili gud. Luyas mga maot ana papadong oy, di na makauyab aw. <laughs> <laughs> Dili po doy kay giingon na ginako way maot way gwapa. No, nagdepende ra gyud na sa pananaw sa tawo. Kay na may mingon tag maot kay nagnawong sa ako ang pananaw pero sa ubang pananaw day gwapa day na. Oh, nagdepende ra gyud na siya, no. May nang makakita gani ka choy, ya, ma-in love ko choy. Way sinumbagay. O pili gyud ang way uyab. Ayaw pod pog kanang dugay-dugaya pod kay basig makauyab naglain, naimpas na hinuong ka. <laughs> Labi nagwapa-gwapa na imong panguyaban na. Patay gyud ka gyud, no. Basta gani na ay benta choy, diretso panguyab din choy. Ayag mo tanan ka kung saan pagpanguyab pastilan. <laughs> Chat-chat na gani mo dia. Eh, na nga, miss, love you ba? Ah. <laughs> Ya, mo reply man to, saba diha dong, yahaning mama dong, patay ka diha choy. <laughs> Ah, ingna ra po daan choy, ingna po daan po imong gipanguyaban choy nga kining tarong istoryahan lang pud tarong diha kung na imong mama mohulam imong cellphone kay basig mabulabog ta ba. <laughs> Suko na imong mama silingan ra biya ta. <laughs> Ah, wala choy, ay dali ra kay balo mo manguyab bro na kay naa man na hugot-hugutan na nimo choy nga na kining kuan kining pinya ka ba? Ano ba? Ngano man mas mat-an pa man ka sa kuha. <laughs> Dili man ka madalag jamming-jamming oy. <laughs> Kanang nga expert naman kay ka sa mga manguyab sa imuha oy. Ah, nabi daw na libre-libre dayon na ingon dayon bayo. Ay, ay nako gilara na oy. Libre-libre dayon ka nya pagkasunod manguyab na dayon ka. Ah, pero kay naagay gusto sa imuha choy. Ah, bisan pag di nimo na librehon choy. Ah. <laughs> Mukuan yun na. Oh, gamay gamay bitaw nimo pa char-char bitaw kiligon dayon no. Gwapo man sad ka na unsa ning bataan eh. Kumpiyansa man kasi mo pagkagwapo di man gawa mo kay salig. Ayan na lang nang uyab oy. Sinumbagay ba mo ana na instead na gwapo ka, mga kuan na hinuong ka, mamaot na nuong kag samot. <laughs> Mamaot na hinuong kag gamay. Eh, limang ka na muburot na imuhang nawong diaron. No? Mayroon tag sinumbagay raon ta nya mag sinaksakay ba mo diha? Ay, sinaksakay sa mga kamautan. <laughs> Ah, lagi, oh, lagi, ay, kadaghan sa mga babae ay.
Nga dunatay.
Ay na lang yun na ah. Kaning hulatan na lang lang magbulag na sila. <laughs> Okay, Choy. Ha, unta naka kuan ka Choy, nakatabang ko si mo Choy. Ha. Ah, kining nara na nimo sundo na nimo og dili basta ako Choy, Choy kining kuan eh inamigo gini ha. Kanang advice as kanang kining mas idaran bitaw nimo kay kaila man jud nimo Choy.
Ay, kining gusto pud nako nga naa sa safe pud ang imuhang place eh. Naa pud ka kanang safety ra pud ka ba nga dili pud ka ma kuan bitaw masakitan or kabalo man kumusukol man pud ka na unsa malipay pud ta nga makasakit ka sa lain. Tungod lang kay mangilog kag uyab, dili na pud ta mosugot ana, Choy. Minaw na ako, Choy, kay di ka maminaw na ako, Choy. Ikaw akong kulatahon, Choy. <laughs> Ay, nako. Bitaw oy. Daghang salamat ha. Unya balik ta kay naa na po'y lain problema atong basahon. <laughs> Basta for now, padayon ta sa tuang mga musika. Ug padayon ta. Taod-taod mobalik ko. Kay naa na po tayo basahon nga sender na pod. <laughs> Nga gipadala sa tuwa, ha. Diha ra mo, standby ra mo ha.
Honest man.